Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Manuel. Ang tanong niya ay, masaya daw ba ako kapag kasagad sa lalamunan ko ang tea? So yun ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka ba malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ayan, so ngayon na lang po ulit ako nakapag-update after ng 3 nights and 2 days na walang kuryente dito sa amin kasi binagyo po kami dito sa Bicol. So, nawala ng kuryente at kapag walang kuryente, wala din internet at wala din signal. So, ganon. So, wala akong update. Sorry naman po sa mga taga-subaybay ko na alam nilang may araw-araw kong upload kahit doon sa ICAH J Vlogs man lang o kaya doon sa ICAH Mix o kaya sa ICAH Lami. So, eto na nga ang pag-uusapan natin. Masaya nga daw ba ako kapag halimbawang sagad sa lalamunan ko ang tea? Alam mo ba na kapag sagad sa lalamunan ang tea ninyo, masakit yun, nakakaduwal. Alam mo yung akala mo yan, may pumapasok na kung ano doon sa lalamunan mo. Yun yung ipapasok mo lang yung daliri mo. Sagad sa lalamunan mo, eh naduduwal ka na. Yung bang parang may mahapding kumakalabit doon sa lalamunan. Eh, ano pa kaya yung malaki, katulad ng tea. So, masakit yon. Pero, ang masarap lang doon at ang masaya lang sa pakiramdam doon, eh, yung nakikita namin sa isang lalaki, yung nasasarapan sila ng sobra, yung abot langit yung kanilang kiliti, yung kitang-kita doon sa kanyang itlog na liit na liit na sobrang nasasarapan siya sa ginagawa na pagsagad doon sa lalamunan. Kaya nga, kapag halimbawang sinasagad sa lalamunan, eh, napapakapit ng sobra ang lalaki at kung ano-ano ang nasasabi niya na ang sarap mo, ang galing mo, yung mga ganyan. Kasi nga, sarap na sarap. Yung pakiramdam lang na yun na masaya sa pakiramdam ang nakukuha ng isang babae. Ang masaya lang doon, siyempre, yung nararamdaman sa puso, lalo na kung mahal ka ng isang babae. So, sana nasagot ko na tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.